Sikat na aktres noon, pulubi na raw ngayon? Isa siya sa mga iniidolong aktres at komedyante noong dekada nobenta, ngunit makalipas ang ilang taon, marami ang hindi makapaniwala at nalungkot, matapos makita ang tunay na kalagayan ng buhay ngayon ng sikat na aktres na ito. Hindi maikakailan na maraming mga artista ang matagumpay na narating ang rurok ng kasikatan noong dekada nobenta, dahil sa pag-usbong at pag-unlad ng mga pelikulang Pilipino o mas kilala bilang mga classic Pinoy films. Kabilang na sa mga palabas na nagpasikat sa maraming artista noon ay ang mga comedy films at sitcoms ng yumaong King of Philippine Comedy na si Dolphy, ang iconic sitcom nga ni Dolphy na Home Along the Riles, na ipinalabas mula nineteen ninety-two hanggang two thousand three, ang nagbigay daan para makilala ang sikat na aktres na ito. Tumatak sa maraming madla ang kanyang karakter bilang Ingleserang boss ni Dolphy, o Kevin Cosme na si Hilary Lagdameo, dahil sa kanyang husay at galing sa pagganap sa kanyang karakter, kaya naman talagang nagtuloy-tuloy ang kanyang pagsikat sa mundo ng showbiz. Bukod sa Home Along the Riles, napasama rin siya sa marami pang sikat na pelikula o palabas, gaya ng Asero, Manalo Matalo Mahal Kita, Magic Combat, Encanto, at marami pang iba, hanggang kalaunan pinasok niya ang mundo ng politics, kung saan tatlong taon siyang nanungkulan bilang konsehal ng Maynila. Ngunit hindi rin siya tumagal sa politika, matapos siyang matalo ni Yorme Isko Moreno sa pagka-vice mayor ng Maynila, noong two thousand ten elections. Kasunod nito, nagulantang ang maraming madla nang lumabas ang mga pictures ng sikat na aktres noon na si Cita Astals na tila palaboy-laboy sa kalsada, hanggang sa may ulat nga na mayroon palang karamdaman sa pag-iisip si Cita. Samantala, mahigit isang dekada ang makalipas mula nang lumabas ang kanyang mga pictures, muling napanood ng maraming madla si Cita Astals, nang ma-interview siya kamakailan ni Julius Babao sa YouTube vlog nito. Sa nasabing interview, inamin ni Cita Astals na na-diagnose siya na mayroong bipolar disorder, na isang uri ng mood disorder. Inamin din ng aktres na siya nga ang babae sa mga kumakalat na litrato, pero mariin niyang itinanggi ang haka-haka na nabaliw siya kaya siya pakalat-kalat sa labas ng City Hall ng Maynila. Ayon kay Cita Astals, kaya siya nasa labas ng City Hall ay dahil may inaasikaso umano siya, bagamat aminado siyang nahulog siya sa matinding depresyon kasunod ng pagkatalo niya noong two thousand ten elections. Nilinaw naman niyang hindi siya nabaliw. Inihayag din ni Cita ang kanyang sama ng loob sa media, dahil hanggang ngayon, wala umanong nagtangkang magtanong sa kanya kung ano ang tunay na kwento sa likod ng kanyang viral na litrato. Sa kabilang banda, ikinalungkot naman ng maraming tagahanga ni Cita ang kinahinatnan ng buhay nito ngayon. Ayon sa maraming madla, maituturing ang aktres na isang fallen star, matapos mawala ang ningning niya bilang isang bituin sa industriya, lingid sa kaalaman ng mga netizens. Sa ngayon ay namumuhay ng simple si Cita, kung saan gumagawa siya ng mga oil-based products na umano'y nakakatulong daw sa iba't ibang sakit tulad ng COVID nineteen.